Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius ngayong Enero dalawampu't dalawa, dalawang libo at dalawampu't lima, ngayong araw, habang ang buwan ay nananatili sa Scorpio. Maaaring mapansin mong ang iyong mga iniisip ay umiikot sa kalaliman ng iyong introspeksyon. Ang enerhiyang ito ay magpapalakas sa iyong likas na alindog, na magdudulot ng isang natatanging kombinasyon ng pasyon at kalayaan. Yakapin ang enerhiyang ito habang tinatahak mo ang mga pagkakataon at pakikipag-ugnayan na maaaring magbukas ng mga bagong ideya at koneksyon. Sa pagkakataong ito, mas malalim mong mauunawaan ang iyong mga layunin at ang kahalagahan ng mga tao sa iyong paligid. Ito ay isang pagkakataon para magpakita ng kabuuang sarili mo, kaya't buksan ang iyong puso at isipan upang tanggapin ang mga positibong pagbabagong dulot ng araw na ito. Ang ika-negatibo dalawampu't tatlo araw ng buwan ay nag-aanyaya sa iyo na tunay na buhayin ang bawat sandali. Ang bawat minuto ay naglalaman ng potensyal para sa malalim na pag-unawa, lalo na kung bibigyan mo ng pagkakataon ang sarili mong tuklasin ang mga hindi pamilyar na teritoryo. Kung minsan, sa paglabas natin sa ating comfort zone, natutuklasan natin ang mga bagay na dati ay hindi natin alam o hindi natin binibigyan ng halaga. Sa bawat hakbang na gagawin mo patungo sa bagong karanasan, magbubukas ang mga pinto ng mas malalim na kamalayan. Ang iyong pagiging mapagmasid at bukas ang puso ay magdadala sa iyo sa mga hindi inaasahang kasiyahan, kaya't maging handa na tanggapin ang mga bagong kaganapan sa iyong buhay. Huwag matakot magsimula ng bagong kabanata, dahil ang bawat hakbang ay magdadala ng pagkakataon na magbukas ng mas magagandang pinto. Ang lakas ng impluwensya ng Scorpio ay maaaring magdulot ng mga hamon sa iyong paglabas mula sa iyong kasalukuyang mental na kalagayan. Bagamat mahirap magbago o mag-adjust minsan, hayaan mong maging gabay ang pakiramdam na ito patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili, sa halip na hayaan itong magpabigat sa iyong kalooban. Ang iyong mga damdamin ay hindi hadlang, kundi mga susi upang higit pang makilala ang iyong sarili. Ang pagpapansin sa mga ito ay isang hakbang patungo sa mas mataas na kamalayan sa iyong pagkatao.
Hindi mo kailangan magmadali sa lahat ng bagay, sa halip, tanggapin ang bawat pakiramdam at magbigay ng oras sa sarili mong mag-navigate sa mga emosyon na nararamdaman mo ngayon. Ito ang magbibigay daan sa iyong personal na pag-unlad at magbibigay ng lakas para harapin ang mga susunod pang pagsubok. Habang tinatahak mo ang iyong araw, maghanap ng mga karanasan na tugma sa iyong espiritu. Maaaring magbukas ang mga bagong landas sa iyo kapag hindi mo inaasahan. Huwag matakot na magtangkang subukan ang mga bagay na wala ka pang karanasan, dahil ang mga ito ay maaaring magdulot ng mahalagang mga tuklas at magbigay sa iyo ng higit pang kalayaan sa iyong buhay. Magtiwala sa iyong intuition, at hayaang ito ang magturo sa iyo ng mga hakbang na dadalhin ka patungo sa mga bagong posibilidad. Minsan, ang mga pinakamatuturing na ideya at solusyon ay nagmumula sa ating hindi inaasahang mga karanasan. Kaya't patuloy na magbukas ng pinto para sa mga bagong karanasan at hayaan ang iyong natural na likas na kalayaan na magbigay gabay sa iyong landas. Sa pagtatapos ng araw, tandaan na ang bawat hakbang na ginagawa mo ay nagdadala ng mas malalim na kaalaman sa iyong sarili at sa mga posibilidad na naghihintay sa iyo. Magtiwala sa iyong kakayahan na makamtan ang mga bagay na magdadala ng kasiyahan at tagumpay. Ang iyong mga damdamin at pagninilay ay magiging gabay mo sa paghahanap ng tamang landas. Huwag kalimutang buksan ang iyong isipan at puso sa lahat ng mga magagandang pagkakataon na darating. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.